Salamat sa pag-click na panoorin ang Tagalog movie recap na ito. Nagsimula ang kwento ng pelikula sa isang taong nagngangalang Mikola. Si Mikola ay isang guro sa matematika at pisika sa isang paaralang sa Ukraine. At sa umaga ay pumasok si Mikola sa paaralan at nagpaalam sa kanyang asawa. Ang kanyang asawa ay buntis at malapit ng manganak. Nanirahan sina Mikola at Nastia sa isang rural na bayan na malayo sa ingay ng lungsod. Nasa baryong ito sila at walang malapit na kapitbahay sa kanila. Pumunta si Mikola sa paaralan sakay ng bisikleta at pagkatapos ay dumating siya sa paaralan at pumasok sa silid ng mga guro. Narinig niya ang balita na may mga sumasakop na puwersa na nagsimulang pumasok sa Ukraine. At ang Ukrainian president ay tumakas sa bansa kasama ang kanyang pamilya. At ang mga sumasakop na militar ay nagsimulang kontrolin ang mga lugar at patayin ang mga tao sa mga lugar na ito. Dito natin nakikita si Mikola sa classroom na nagtuturo sa mga estudyante. Si Mikola ay isang napakasipag na guro. Masigasig siyang turuan ng mabuti ang mga mag-aaral. Ngayon, nakilala natin ang isa sa mga estudyante na ang pangalan ay Ivan. Si Ivan ay isang tamad na estudyante na walang interes sa kanyang pag-aaral sa halos lahat ng oras. Isa rin siyang rebeldeng estudyante at galit na galit kay Mikola. Sa ikalawang araw gaya ng nakagawian, nakikita natin si Mikola habang papasok siya sa paaralan, ngunit sa daan, nakita niya ang mga sumasakop na puwersa malapit sa lugar na kanyang tinitirhan. Ngunit hindi niya ito pinansin at pumasok sa paaralan. Tuloy mo lang na panoorin ang 2023 Tagalog recap na ito. Pagdating niya sa school nagulat siya na walang tao ang school at siya lang mag-isa sa school. Nakita niya sa balita na sinimulan ng mga mananakop ang pag-atake sa pamamagitan ng pag-agaw sa mga sikat na lugar ng populasyon. Naalala ni Mikola ang nakita niya kinaumagahan kaya umuwi siya para tingnan ang asawa dahil nag-iisa ito. Pag-uwi niya, nakita niyang binubugbog ng mga sundalo ang kanyang asawa. Sinubukan tulungan ni Mikola ngunit pinigilan siya ng one sa mga sundalo at hinampas siya sa mukha. Nakiusap si Mikola sa mga sundalo na huwag bugbugin ang kanyang asawa dahil buntis ito. Ngunit wala silang pakialam sa kanyang sinabi. At sinunog ng isa sa mga sundalo ang kanilang bahay. Nagalit si Nastia tungkol sa kanyang bahay at sinubukang batuhin ang mga sundalo. Ngunit binaril nila siya na ikinamatay niya. Laking gulat ni Mikola na namatay ang kanyang asawa. At umiiyak siya sa pagkamatay ng kanyang asawa, ilang minuto ang lumipas. Dalawang Ukrainian ang dumating na lumalaban sa mga mananakop, at pinapanood nila si Mikola na umiiyak para sa kanyang asawa. Tinulungan nila siyang ilibing ang kanyang asawa. Nagpakilala ang dalawang ito kay Mikola, kaya nagpasya si Mikola na sumama sa kanila. Pagkatapos ay dumating sila sa kampo ng militar. Nakilala ni Mikola ang commander sa kampo ng militar at hiniling niya sa kanila na sumama sa kanila. Dahil gusto niyang patayin ang mga sumakop sa kanilang bansa at makaganti rin para sa kanyang asawa.
Ngunit ang komandante ng militar ay naghinala kay Mikola at inakala na siya ay isang spy. Ngunit pinilit ni Mikola na sumama sa kanila at nagawa niyang kumbinsihin ang pinuno na sumama sa kanila. Sumama na sa kanila si Mikola at nagsasanay siya sa mga sundalo, ngunit nahirapan siya sa mga pagsasanay dahil siya ay isang mapayapang sibilyan. Ngunit dahil sa kanyang galit ay nagpasya siyang magtiis upang maipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang asawa. Sinubukan ni Mikola na magsanay sa pag-disassemble ng armas ngunit nahihirapan siyang i-disassemble ang armas. Pagkatapos ay isang batang babae ang lumapit sa kanya at tinulungan siya at tinuturuan siya nitong i-disassemble at muling buuin ang sandata. At sa gabi, si Mikola ay nagsasagawa ng mas mahirap na ehersisyo kaysa sa mga nakaraang ehersisyo. Sinabi ni Mikola sa opisyal na ang kanyang pangalan ngayon ay hindi Mikola, ngunit ang Black Crow. Ngunit sinabi sa kanya ng opisyal na kung siya ay masipag sa pagsasanay, siya ay tatawaging Black Crow. Nang maglaon, si Mikola ay masigasig sa pagsasanay. Pinipilit niya ang kanyang sarili upang matuto ng higit pa. At isang araw, ang commander ay nakikipag-usap sa mga sundalo at sinasabi sa kanila na kailangan nila ng mga sniper sa frontline. Dalawang sundalo lamang kasama si Mikola ang nagboluntaryo. Ngunit kinukutya siya ng commander at sinabi sa kanya na hindi niya kayang i-disassemble ang kanyang sandata sa maikling panahon. Kaya paano niya kukunin ang sniper na itinakda ang target? At target ang kalaban. Sinabi ni Mikola sa commander na bigyan siya ng pagkakataong i-disassemble ang armas sa loob ng wala pang 20 segundo. Sumang-ayon ng commander at binigyan siya ng Kalashnikov rifle. Ikinagulat ng lahat ng tinakpan ni Mikola ang kanyang mga mata ng isang piraso ng tela. Nagawa niyang i-disassemble sandata sa loob ng 18 segundo nang hindi tumitingin dito. Nagulat ang mga kawal at commander sa ginawa ni Mikola. Binati nila siya at pinalakpakan. Ito ay kabaligtaran ng mga nangyayari noon nang kutyain nila siya. Sa katunayan, pumayag ang commander na sumama si Mikola ngunit ang commander ay nagbigay ng mahinang sniper na sandata kay Mikola. Hindi tulad ng iba pang mga sundalo na nagbigay sa kanila ng isang advanced na sandata ng sniper, ngunit sinabi ni Mikola sa commander na gusto niya ng isang advanced na sniper rifle tulad ng iba. Ngunit tumanggi ang commander at walang ibang pagpipilian si Mikola kundi gamitin ang sandata na ito. Pagkatapos ay magsisimula ang pagsubok ng mga sundalong sniper. Ang unang pagsubok ay ang pagbaril sa tabi ng sniper at ang mga sniper ay kailangang hindi gumawa ng anumang reaksyon. Ito ay upang sila ay mag-concentrate sa larangan ng digmaan kung ang mga pagsabog o missiles ay mahulog malapit sa kanila. Karamihan sa mga sundalo ay bumagsak sa pagsusulit na ito maliban kay Mikola na hindi nagbigay ng anumang reaksyon. Pagkatapos maipasa ang pagsusulit na ito ay lumipat siya sa second test. Ang second test ay ang barilin ang target ng hindi tumitingin ngunit nabigo si Mikola dahil sa mahina nitong sandata.
Pinanood ni Mikola ang mga sundalo na kumukuha ng klase sa matematika. Para sa mga sniper, pinahanga ni Mikola ang opisyal sa kanyang katalinuhan at kaalaman sa matematika, dahil mas mabilis niyang nalutas ang anumang mathematical equation kaysa sa iba pang mga sundalo. Ito ay dahil siya ay isang dating guro sa matematika, pagkatapos ay pumasa siya sa sniping test at handa nang pumunta sa larangan ng digmaan. At pagkatapos ay nakita natin sa Tagalog movie recap na ito na ang isang opisyal na nagngangalang Corner, binibigyan niya ng isang gawain si Mikola. Ang kanyang misyon ay para sumama sa mga sniper sa isang checkpoint para sa mga sumasakop na militar, at bawat sniper ay may sariling target. Nakita nila ang isang kotse na may isang Ukrainian na pamilya sa loob nito. Inutusan ng komandante ang mga sniper na huwag magpaputok ng anumang bala. Pagkatapos nito ay itinigil ng sumasakop na sundalo ang sasakyan at hiningi sa kanila ang kanilang mga pasaporte. Binigay nila ang mga pasaporte ngunit kinukuha ng sundalo ang mga pasaporte at hindi na ibinalik sa kanila. Sinusubukan ng lalaki na Ukrainian na kunin ang kanilang mga pasaporte, gayunpaman. Binugbog siya at ang kanyang asawa ng sumasakop na sundalo, pagkatapos ay binaril niya ang lalaki. Nakita ng commander ang kanilang kalupitan, inutusan ang mga sniper na barilin sila. Sa katunayan, ang mga sniper ay nakapagputok ng sabay-sabay, at napatay ang lahat ng sumasakop na mga sundalo sa checkpoint. Pagkatapos ng kanilang misyon, binabati ng commander ang mga sundalo sa kanilang tagumpay sa misyon. Nang bumalik si Mikola at ang iba pang mga sniper sa kampo, nagulat silang magpadala ng isang sniper team sa isang espesyal na misyon. Pinanood ni Mikola ang isa sa mga sniper na muntik nang mapatay. At pagkatapos ay ipinadala ang sniper squad sa isang bagong misyon, at si Mikola ay kabilang sa mga sniper. Ang kanilang misyon ay magtanim ng mga landmine sa kagubatan, upang matiyak na hindi sila maaabot ng mga mananakop na sundalo. Ang mga sniper ay nagtago at naghihintay na patayin nila ang mga sumasakop na sundalo, at totoo nga. Dumating ang mga sumasakop na sundalo. Si Mikola at ang iba pang mga sniper ay naghihintay lamang ng tamang oras para barilin sila. Nagulat si Mikola sa presensya ng estudyanteng si Ivan kasama ng mga sumasakop na sundalo. Alam niyang pinagtaksilan ni Ivan ang kanilang bansa. Ang isa sa mga sumasakop na sundalo ay nagdiin sa landmine at sumabog ito na ikinamatay ng lahat ng sumasakop na mga sundalo kabilang si Ivan. Nagtagumpay sila sa kanilang misyon ngunit nagdalamhati si Mikola para kay Ivan. Sa kabila ng kanyang pagkakanulo sa kanyang bansa, nakita nating nakikipag-usap si Mikola kay Officer Corner. Ibinigay ni Officer Corner ang larawan ng kanyang pamilya kay Mikola para makita niya. Tinitingnan ni Mikola ang kanyang mga larawan ng pamilya ni Officer Corner. Sinabi ni Officer Corner kay Mikola na hindi alam ng kanyang mga anak na babae kung ano ang kanyang trabaho. At sinabi niya sa kanyang asawa na huwag sabihin sa kanila ang anuman na tungkol sa uri ng kanyang trabaho.
Sa susunod na araw, ang Sniper Battalion ay nasa mga hangganan ng isang lugar na sasalakayin ng mga mananakop na puwersa. Nasa isang lokasyon si Mikola nang bigla niyang makita ang taong pumatay sa kanyang asawa. Nagalit siya at hindi na nakayanin. Kaya humingi siya ng pahintulot kay Officer Corner na patayin ang taong pumatay sa kanyang asawa, ngunit hindi pumayag ang opisyal. Dahil kung papatayin niya ang sundalo, malalantad ang kanilang lokasyon. Humingi muli ng pahintulot si Mikola, ngunit tumanggi muli ang opisyal. Ngunit hindi matiis ni Mikola na makita ang pumatay sa kanyang asawa. Kaya nagpasya siyang barilin at patayin ito. Galit na galit ang Officer Corner na hindi sinunod ni Mikola ang utos niya. Alam natin na mayroong isang sniper mula sa mga sumasakop na puwersa na nagngangalang Siri. Si Siri ay isa sa mga pinakabihasang sniper ng sumasakop na puwersa. Nahanap ni Siri si Officer Corner kaya nagawa niyang patayin ito. Alam ni Mikola na nalantad ang kanilang kinaroroonan. Kaya't inilabas ni Mikola ang katawan ng opisyal at pinrotektahan ang sarili sa pamamagitan ng bangkay, ngunit biglang binomba ng mga missiles ang lugar. Sinisikap ni Mikola na protektahan ang sarili mula sa sniper at sa rocket fire na nagawa niyang makatakas at itago sa isang trench. Pagkatapos ay bumalik si Mikola sa kampo ng militar. Sinisisi niya ang kanyang sarili sa naging sanhi ng pagkamatay ni Officer Corners. At nagpasya si Mikola na maghayganti sa sniper na si Siri. Tapos may misyon si Mikola at siya ay nag-iisa. Kaya niyang pumatay ng mga sniper mula sa puwersa ng kaaway. Gayunpaman siya ay nasugatan sa kamay at bumalik sa kampo. Sa eksenang ito, dumating ang isang tawag sa telepono kay Mikola. Ang tawag sa telepono ay mula sa general ng militar. Sinabi niya sa kanya na nakakuha sila ng impormasyon tungkol sa sniper na si Siri. Hiniling sa kanya ng general na pumunta si Mikola sa kanyang opisina upang sabihin sa kanya ang iba pang detalye. Tumungo si Mikola upang salubungin ang general, nang dumating si Mikola. Nakikipagpulong ang general sa mga sundalo at binibigyan niya sila ng impormasyon tungkol sa sniper na si Siri. Sinabi niya sa kanila na ang sniper na si Siri ay isang taong dapat na huwag maliitin. Sinabi niya sa kanila na ang sniper na si Siri ay pumatay ng 5 sniper ng napakabilis nang hindi malaman ang kanyang lokasyon. Sinabi niya sa kanila na nagawa ni Siri na pumatay ng 3 sundalong may mabibigat na armas. At hindi na nagawang magpaputok ng bala ng mga Ukraine snipers dahil hindi nila alam ang kinaroroonan ng sniper na si Siri. Ang general ay may kaunting impormasyon tungkol sa presensya ng sniper. At sinabi niya sa kanila na si Siri ay hindi nagbabago ng kanyang lokasyon. Ang isa sa mga sundalo ay nagbigay ng ideya sa general, at sinabihan siyang magtanim ng mga landmine kung nasaan si Siri. Ngunit tinanggihan ng general ang ideyang ito. Sinabi niya sa kanila na si Siri ay hindi bobo upang hayaan ang mga kalaban niya na itanim ang mga landmine nang hindi sila pinapatay nito.
Hiniling ng general kay Mikola na ipaliwanag ang panganib ng sniper na ito sa mga sundalo dahil si Mikola lang ang taong nakaharap sa sniper na ito. Nagsimulang magsalita si Mikola at sinabing may pabrika ng chlorine malapit sa kinaroroonan ng sniper na si Siri. At alam niyang nasa lugar na ito ang sniper na si Siri dahil sa direksyon ng lugar na ito nanggagaling ang mga bala. Pagkatapos ay gumawa sila ng isang plano at ang general ang nagsabi ng mga dapat na posisyon at lokasayon ng mga snipers. Ang plano ay patayin ang lahat ng mga sundalong naroroon sa lugar upang ang sniper na si Siri ay manatiling mag-isa. Kailangang manatili si Mikola sa mataas na lugar at pagkatapos ay bababa siya kay Siri at papatayin ito. Sa katunayan, ang plano ay nagsimula, ang bawat sniper na nakatago ay pumwesto. Si Mikola ay pumasok sa mga sundalo at pinatay ang dalawa sa kanila. Pagkatapos ay umakyat siya sa isang mataas na lugar at ipinaalam sa pinuno na siya ay nasa isang mataas na lugar. Ang mga natitirang sniper ay handa ng barilin ang mga sumasakop na mga sundalo, at nagawa nilang patayin ang lahat ng mga sundalo ng sabay-sabay. Nanatili si Siri kasama ang isang sniper. Lumabas si Siri para tingnan kung ano ang nangyari at nakita ni Siri na patay na ang isa sa mga sniper. Pakiramdam niya ay may panganib sa lugar at si Siri ay nanawagan ng backup. Ngunit sinasabi nila sa kanya na darating ang backup sa loob ng 10 minuto. Si Siri ay bumalik sa kanyang lugar upang masecure ang kanyang lokasyon. Ngunit si Mikola ay tumalon sa kanya mula sa isang mataas na lugar at pinatay si Siri gamit ang isang kutsilyo. Ang pangalawang sniper ay pinatay niya ng bomba. Makalipas ang 10 minuto, dumating ang backup na sinusubukang makipag-usap ng commander kay Siri, ngunit si Mikola ang kumausap sa kanya at sinabi sa kanila na papatayin niya silang lahat. Nagawa ni Mikola na barilin ang kanilang pinuno at siya ay namatay. Nang dumating ang mga sundalo ng mga mananakop, pinatay silang lahat ng mga snipers ng Ukrainian. Matapos mapatay ni Mikola ang mga taong pumatay sa kanyang asawa at pumatay kay Officer Corner, pumunta siya sa puntod ng kanyang asawa, nalungkot siya sa paghihiwalay nito. At ang paghihiwalay ng kanyang anak na pinatay sa sinapupunan ng kanyang ina, ngunit nagawa niyang maghiganti para sa kanila. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng like. Mag-comment lang po kung ano masasabi ninyo sa Tagalog movie recap na ito.